Mga boss, good afternoon. Ngayon, papakita ko lang sa inyo kung paano magpalit ng lift spring bushing kasi sira na rin eh. Magalaw na. Eto, bagong palit na yan mga boss. Pakita ko lang sa inyo kung paano yung proseso ng pagpapalit nito. <clears throat> Ito yung luma. Ano. Pero hindi pa naman siya ganun kasira. Dito lang, konting-konti lang, pero pinapalitan na ng may-ari. Okay? Yan. Ah, yung ano? Yan. Okay, simulan natin mga boss. Okay, unang-unang mga boss, bale, kinakalas na ng tatay yung seventeen na nut dyan, yung dalawa, para matanggal yung bracket. Pero bago yan, kailangan muna natin iangat yung uh, dalawang gulong, lagyan natin ng kalso para safety. Eh, nakikita naman natin dyan, meron na siyang kalso. So, ayan, tinatanggal niya na yung seventeen millimeter na nut para matanggal yung bracket niya. Okay, so, pwede tayong gumamit dyan ng power handle, then ratchet, pwede rin impact para mas mabilis. Sisiksikan ng kahoy para di lumaban.
Para hindi ka mahirap ang gano'n ng bushing.
Oo.
Ayan o.
Para di laban.
Oo. Hindi mahirap. Patay ka dyan ng musipwat yan.
Ayun mga boss, siniksikan ni tatay ng kahoy nga para hindi lumaban yung kanyang lift spring. Pero kapag nilipat natin yung stand natin dyan, kasi nakalagay sa molye yung stand eh, kaya medyo laban. Pero pag nilipat natin sa tamang pwesto yan, ay kahit hindi na tayo maglagay ng kalso o yung kahoy dyan, ay matatanggalan natin tong uh, bracket sa lift spring. Ayan, bale hindi kaagad matanggal ni tatay, no? Lipat tayo dun sa kabila para ma-check natin kung kaya natin matanggal kaagad. Okay, bale nakatanggal na yung bracket dito. Tapos ito naman tatanggalin natin. Kaya lang baka tumama siya dito. Pero try na muna natin. Tapos nilagyan ko na ng jack dito. Tatanggalin pa natin tong goma dito sa likod. Okay, natanggal ko na yung bushing. Medyo maluwag na rin eh. Pero hindi siya ganun kasira. Ah. Bale, meron na tayong bushing dito. Lalagay na natin. Lalagay lang natin to.
Oh, nahulog tayo. Tapos ito, nagrasa na rin natin. Yan. Yan. Yan, higpitan natin para lumapat to. Ayun, nailagay na natin, ano. Yung fit na fit.
Ano pa mga tubo nung?
Tapos lalagay na natin yung support ng tambucho. Yan. Okay, tapos ilalagay na lang natin. Yun. Okay. Good. Nailagay na. So ayun mga boss, naigpitan na natin yung dalawang tornilyo sa bushing. labing-siyete, nigpitan natin gamit rin yung power handle pang last. Then yung hanger, nilagay na rin natin yan, sinasabit lang din naman yan eh. Yung sa muffler. Then ito, tinatanggal natin yung jack para mailagay na rin natin yung gulong. So dahan-dahan lang din tayo kasi baka pumitik. Okay? So hindi naman kasi kailangan talaga nitong jack na to kung sakali man na nailipat natin o nailagay natin sa tama yung uh, safety stand. Okay? So kakalasin na lang natin to, tapos yun, goods na. Pinakita ko lang sa inyo kung paano magpalit ng bushing dito sa likod ng Isuzu Alterra. Okay? So tanggalin na natin to. Mas mabilis magkalas nito mga bossing kapag ka nakaangat yung buong sasakyan, nakalifter, kasi wala nang lalaban dyan sa molye. Okay, yun lang mga boss. Maraming maraming salamat po.